Ate pala yung silaw na, boss? Oh, dito daw yung kahinaan na ilaw pa lang ni boss. Tingnan nyo man, napakalinaw yan. So, pinakamahina pa lang to, ha. Oh, this video is magkakalansay si Ron ngayong gabi, overtime. Okay, time check, it's 7:39 PM. Yun. Lupit. Live for now. Yan ang ilaw ni Ron Ron, no? Ganyan din yata ang ilaw, ang pag mahina yan, par, ganyan kaliwanag din ang mata mo, no, par? Ganyan din kaliwanag. <laughs> Ay, pagche-chicks. Naku, mahilig ka. Marinig ni misis yan. <laughs> Kahit anong hina ng mata nyo, basta naman chicks talaga, lilinaw, di ba, par? Ha?
Oo.
Oo. <laughs> Yan. Kaya, so, papanoorin natin si Ron.
Paano niyang
Dito sa shop ni Boss Dong 2R. So, yan. Pakita natin, ha. Ayan, oh. Bilis ni Pare Ron, yan, oh. <clears throat> Yung unang videos niyan, i-upload na lang natin bukas. So, ito si Ron. And si Rody. Nandun, nag-ano, ng bubong ng sidecar. Yan. Si Boss Dong parang ganado pang mag-cut ng ano. Ah, boss, shout out, boss. <laughs> Yan. Boss. <laughs> Antok na si boss pala. <laughs> Pinagpapahinga na kasi. Yan naman ang boss namin yan, masipag. Dapat naka, ano na yan, nakahiga na sa kwarto eh. Nandito pa. Oh, baka magtatahi pa yan eh. Oh, yan. Oh, diba? Yung mga ibang boss, hindi ganyan. <clears throat> Ayan, oh. Grabe, oh. Yan yung galawan niya, no? Talagang fluid ang gawa ni Ron. I believe I can fly. I believe I can fly. Dati, par, nung gabi, nag-ano ka sa akin, dati. Hindi ka nag-Ray-Ban kasi yan daw, yan ang ilaw ko kamo. Di ba? Ay, nakakatakot kasi pag walang Ray-Ban, no?
Hindi ka makakita bukas.
Oo, <laughs> hindi ka makakita bukas. So, ako, kape mo to, par? Ah, yan, oh, may energy pala si Milo, Milo, Milo. Wow! Milo! <clears throat> Milo. Parang ano to, pang basketball si kuan, si Ron. Milo eh. Ayan yung pampabilis sa basketball eh. Ayan. Anong size to, par? 28? 29 daw. Yun. Batangas. Numero ng Batangas. 29.
Wow, wala pang nag-views. Magtatatlong minuto na. <laughs> Salamat sa 1 million views. <laughs> Lagi. <laughs> 1 million, wala naman na nag-views. So, yeah. Yan, check niya yan kung ano talaga. Yan, yan ang ano. Oh, yan. <laughs> Umusok yung welding. Umusok din yung sigarilyo ni par. Yung araw, ano, naninigarilyo ako, ganyan din. Pero hindi pa ako nag-ano noon. Hindi pa ako nagwe-welding. So, nung mga ano, ilang years na rin akong hindi naninigarilyo, bata pa yung bunso ko. Mga si Ivan nun, par, ano, 5. Ganun ata. O wala pa. Bata pa si Ivan nun, di na ako naninigarilyo. Yung dalawa, nanigarilyo ako doon. <laughs> Bata pa lang ako. Ganito na ang trabaho ko. Yung lolo ko, nag-helper ako. Tatay ko. Di ba, parang ikaw nag-helper ka rin, no? Oh, yan. Ayan ang, ano, si Obet, Obet Sidecar ba sa Tarlac, par? San Jose? Yun, sa Tarlac City. Tarlac, Tarlac pa lang noon ang tawag doon. Wala pang city. So, Obet Sidecar, kilala yan sa Tarlac City na kasabayan ng, mas nauna pa kay Bigsan ata yun, si Palolo mo, no? No, par? Kasabayan nila, ayan, kasabayan daw nila. Oo, yung si Lolo Obet Sidecar, yan.
Tatay yata ni
Ha? Tatay ni Bigsan? Pero mas matanda si lolo mo?
Si Kuya Vic.
Oo, Kuya Vic. Vic. Ang pangalan dati nung sidecar niya ay Vic. Vic na ano, Vic na ano, Sunpic, ano? Sunbic, ano? Yung lagari, par. Di ba? <clears throat> Binaligtad lang ngayon ni yung anak, Bigsan, di ba? Ano, par? Ha?
Hindi ko napanood, pare.
Hindi, yun ang pag, anong kanya dati, yung una niyang ano, yung tatay niya eh. Sunbic na ano, yung lagari talaga na matibay, yung kulay orange na lagari. Yun ang tatak ng ano niya eh. Nung nagkuha na yung anak niya, kaya Bigsan, binaligtad niya naman. <clears throat> Pero yun ang ano lang. Hindi ko lang alam sa mga taga Tarlac kung yun talaga. Kasi nakita ko dun sa nag-promo siya noon ng araw ng, nasubukan na nag-promo si Bigsan ng 13.5. 13 yata. Ng kalesa noon. Yung tatay niya. Ordinary lang yon. So, marami nagpagawa nung araw na yon kasi nag-promo siya talaga.
Ayan. Kompleto na ang utak ni Pare Ron. Engineer, architect, foreman, welder, helper. <laughs> Kompleto yan. Meron pa siyang mason. <laughs> Kung masunuring isip yan. Yo, di ba, par? Wala man na nag-views dito sa ating kwan, live. Wala stick naman yan, oh. Ang ganda pa naman ng ilaw. Isa pa. Isipin nyo na lang muna na ako ay radyo. Di ba, par? Radyo. <clears throat> Anong tawag dito? Papa Mike, Two Dudes. <laughs> May isa akong kwento noon. Ako ay pinanganak sa Gerona, Tarlac. Pero Tarlac City ako na lumaki. <laughs> Ano pangalan, par, doon sa inyo, par? Sa lugar nyo? Saan ka ba pinanganak, par? Sa Gerona? La Paz, Tarlac pala ang ako pinanganak.
La Paz, Lagpas.
Oo, nung bata ako ay sumasama ako sa lolo ko na gumagawa ng sidecar. Isang araw ay nagwe-welding din ako nung bata ako, mga, anong taon ka na, par? 7 years old? Par? Oh, humawak ako ng welding pero hindi pa ako nagwe-welding. <laughs> Hawak lang. <laughs> 7 years old. Yung tatay ko at lolo ko, hinahangaan ko ng sobra, Papa Mike Duduts. Ni, may sounds na. <laughs> Wag! Ha? Patay tayo dyan. <laughs> So, hanggang dito na lang muna yung live natin. Saka, kukwento ko na lang po ang kwento ng ating kaibigan na si Ron. <laughs> So, yan. So, magandang gabi lahat. So, ayan si... Hoy! Rody, wala pang kalahating oras. 7 minutes pa lang yan, ah. Mukhang <laughs> ano, ah. Mukhang totoo yung sinasabi mo, ah. Kanina, sinasabi mo, kalahati sa oras mo. So, mukhang 7 minutes pa. So, may magaling yata si Rody, ah. Pinabibilib kami ni Rody, ah. So, hanggang dito na lang, oh. MJ, yan si MJ, oh. Yan po yung ating, ano, balik loob. So, babay muna tayo, geng-geng. So, maganda rin yung may nanonood na, ano, minsan. Shoutout sa isang nanonood dyan na pinaka-solid natin. Alright, 1 milyong views. <laughs> Ayan, overtime po tayo today. Isang akong isang ano, alright. Alright, oh. Oh, lupit ni Pare Ron, oh. Oh, isa muna akong meron ngayon. Isang pang ano lang, pang commercial lang dito. Hop. Ganyan. So, mag-music pala dito.
Hop. So, yan.
Okay, boss, nagbigay po ang customer
Wow, natin ng alright. Oh, napakabait naman yung ating boss dito na ano, may-ari ng sidecar. So, thank you, boss. Idol. Sana bukas ulit. <laughs> So, yan, hanggang ngiti ni boss hanggang sa tenga. So, salamat, idol. Anong pangalan mo, idol? <laughs> Ay, taga-Poblacion, taga Camiling. Tag-Tagalogek. <laughs> Yeah, yan po si boss. Thank you sa bigay niyang pampalakas. Alright. So, yan. Oh. <laughs> Oh, magmamapar, ano, Cobra? Oh. <laughs> Nagkakobra, hindi ako nagkukobra, par. Ay, boss. Sting, hindi rin. Oh, salamat sa at naibigyan ng ating mga kasama dito. Napakabait naman ng ating ano, dalawang milyong wana, views na, par. <laughs> Wow! Salamat naman po sa ano, ay, nanonood na 2 milyon. <laughs> Ano na, ano? <laughs> Napakasulit! <laughs> Alright. Para naman yata akong lasing na nagkukwento dito. Alright. Oh, yan na yun. Dito kasi, ano, napakabait yung ating, ano, customer. Yan. Tinapay na lang tayo. So, bawal ako sa, ano, sa mga strong energy drink. So, ito muna tayo sa, ano, Skyflakes ni Rudy. <laughs> Patayin pa lang, boss. Patayin pa lang, boss. <laughs> So, yan, oh. Tingnan nyo naman ang pinaka, kahit gabi dito, tumitira kami. So, pag gusto nyo magpagawa ng sidecar, dito lang kayo, pumunta kayo dito sa Camiling. Dito lang sa kay 2R Sidecar. Ang ating landmark, eh, tulay, dalawang tulay, nasa gitna kami. Ito lang ang shop namin sa may mangga. Kikita nyo na po dito. Alright. So, pag Boss? Jay.
Katawam, vlog.
Ay, yung aking page is Mikey Sidecar TV. Pero ito sa pangalan ko. Ito si boss, ito yung owner ng may-ari ng ating
Banggitin lang ang Mikey Vlog TV.
<laughs> Mikey Sidecar TV, boss.
Automatic 10% discount. <laughs> 10% discount na.
Yun. Alright, 10% discount po. Narinig niyo naman. Yung mismong may-ari, ang ano, yung ano, owner ng 2R Sidecar, yan. Yan na pong nagsabi. So,
Basta pumunta ka dito pag naka-follow ka.
Oh, pag naka-follow ka lang dito sa aming Facebook account, saka sa page, pakita mo lang na naka-follow ka kay Boss Dong. Yan. Matik na may discount ka ng 10% discount. So, yan. Napakasulit, di ba? Ayan. May word of humor si Boss Dong, kaya pakita mo lang yung kuwan mo kung naka-follow ka na. Saka sa page niya rin. Anong page mo, boss? Yung 2R din, di ba?
Oo.
<laughs> Ay, wala pa ako gagawan kita ng ano, boss. Ganon. Gagawan tayo ng page si Boss 2R page niya para ano. <clears throat> Yan. So, ito sa bandang Camiling po tayo dito sa, kung galing ka ng Pangasinan, kunwari galing ka ng Malasiqui, San Carlos, o may mga Carmen, o ano, dito ka dadaan sa Bayambang. So, may mga mula Bayambang dito, siguro nasa 20 kilometers or 24, di ba, boss? Bayambang, no? Oo. Pag dito naman sa bandang San Clemente dito, Mangatarem, hanggang dito siguro, mga nasa 15 kilometers or 16, di ba, boss? Nandito ka na sa location namin dito sa 2R sa Camiling. Hindi kayo mawawala dito, mga idol. At saka, ano, pag hindi masyado walang pila dito, mga idol, nakakapag isang linggo lang isang sidecar. So, yan. At yung mga home credit dyan, lumapit lang kayo dito, lalo na yung mga, ano, yung kwan, boss, yung wala pang record sa home credit, pwede ba?
Pwede rin. Oh, basta Gusto nilang hulugan.
Ayun. Oh, hulugan na sidecar. Ayan, oh, live tayo, ha. Oh, meron na tayong Oh, yung walang pang-cash, pwede rin.
Walang pang-cash, pwede.
Basta pumunta lang kayo dito mismo, walk-in dito ka sa shop ni Boss 2R. Yan. Oh, sabi ka, boss, kung paano kuwan ko yung mga iba, boss.
Kailangan lang ng ID, mga boss.
Ayun, ID. Do valid ID, kahit isa lang, boss. Barangay, mga ganun.
Kahit isa lang.
Oh, isang ID lang, mga idol, pwede na. Walk-in lang dito sa mismong shop. Ayan. Oh, saka pakita nyo lang yung kanyo, mga idol, na napanood nyo tong ating live. So, yan. Oh. <laughs> Narinig nyo naman. So, yan. Oh, si Pare Ron, tahimik. Umaharurot yan. Oh, naka ano na, oh. Skeleton na. Pare Stink. Ay, meron ka na. <clears throat> Oh, dito lang sa Camiling to, ha, mga idol. Oh, yung gusto niyo rin naman yung mga second hand, dito rin yung budget meal. Ayan, meron din tayo diyan. Sa harapan, meron din, may steel top kami sa harapan. May tangkulong doon sa harapan, available. Oh, may mga lata sa gilid-gilid, ordinary yung lata niya. Oh, mga ganitong tangkulong, meron din dito sa ano, shop, ayan, oh. Mga ganitong, anong mga gusto nyo?
Matibay yan.
Oh, matibay. Kita naman, boss, na hindi, ano ito, mga maliliit yung
Bubong na yan, boss, slab.
Ito, boss. <laughs> Islab. Ito si Boss Dor, nagpatawa talaga. Islab. Oh, mas maganda pakinggan yung love. <laughs> So, yan.
Ba't mo pinabukol na?
<laughs> Ayan, oh. Kanina, naglima ng 5 million views. Ayan, 2 million na lang. <laughs> So, ito, kung meron kang ulcer to, mabisa to. Maniwala ka sa akin. Ito, Skyflakes, o kaya gutom ka, kunya bibiyahe ka ng malayo ito. Baka naman, Skyflakes dyan. <laughs> Di ba, boss? <laughs> Ayan, oh, Skyflakes. <laughs> <laughs> Sponsor, di ba, boss? Oh. Skyflakes naman dito, marami kami dito. Oh, sana makarating sa ano. <laughs> Oy, Rebisco kalaban. Oh, yan, oh. Si Boss Dong, oh, may promote din dyan. Rebisco din, oh, di ba? Baka naman kayo dyan. May mga ano to, malakas to sa tiyan. So, <laughs> alright. So, yan. O, hanggang dito na muna tong live natin at magandang gabi sa lahat at lalo na sa mga kumakain dyan. At thank you. Maraming salamat. End na natin ating lives. So, ayan. Okay. Busy na kasi lahat. Tapos na yung merienda and salamat sa lahat. Bye-bye.